Alam mo yung success bilang isang anak? Yung sa kabila ng hirap noon naman, tapos nakapagtrabaho ka na, meron ka ng sariling income. Ito na yung mga panahon na makakabawi na tayo sa mga magulang natin. Kahit sa kunting bagay man lang. Yung although hindi naman tayo talaga makakabayad sa kanilang lahat ng sakripisyo nila sa atin. Pero at least kahit papaano naipadama natin sa kanila yung mga bagay na hindi nila nagawa before. So, isa yun sa mga pangarap ko talaga noon. Sabi ko sa sarili ko, kapag magkakaroon na ako ng income, gusto ko maranasan ng magulang ko yung mga bagay na, yung mga pagkain na natikman ko, yung mga, alam mo yun. So, ito yung mga panahon po na, ito yung mga panahon na nailabas ko sila, dalawa, na yung kami lang tatlo, tapos nakikita mo silang masaya. Tapos ako yung taga-picture sa kanila. Alam mo yung parang, dun pa lang sa part na yun, nagiging success ka na sa sarili mo bilang isang anak. And then kapag meron kang naibigay sa kanila na, tapos nakita mo yung ngiti sa kanilang pisngi, that's called the success. Isa na yun sa success na nagawa mo bilang isang anak. And